Yan po guys, oh, may bagong ano, natapos na service. Unang panday namin, no? Si Boss Joy. Gawa ni Boss Joy ang service boat na ano, bakura. Yan, dito po magtrabaho yung mga taga Malapatan ng mga panday guys. Kasi yung pangalan niya? Sa tumoy sa kating? Sa pangalan mo ganyan lang Oo.
Kini kini. Ah, uritin.
Yuritin din eh. Yuritin din eh. Tawag mo ni sa dinalian nga pag ulok-ulok. Paano ikarga to? Yan ang aming poste guys.
Welcome to my pussy guys. Oh, guys, sa kanan. Pasa lang sa kanan, okay.
Uy, uy, ba? Katulo ka agi nga fiber. Mga pila na ni ka chemicals, matulo na. Tulo ka lata no.
Ah, totoo lang eh.
Oh, tulo ka lata na guys. Yung lata na ang naubos sa chemicals sa tatlong palangoy. Ang tagawa ng fiber taga Ladol, si Boss Gonggong. P M lang kayo guys kung gusto niyo magpa-fiber. Kahit kahit saang lugar ay aabutin niya.
Mura na.
Basta
Mura na quality pa.
oh, mas mura pang pakyaw, quality pa.
<laughs>
Saan saan na ito siya maabot doon sa ano, Pagadian. Nagdagko tong bangka niyang trabaho dito.
Hmm. Pareha na dyan kan. Nga ka ko.
Ay nanay, ay no. Iba dito sa GenSan guys, ang aming mga palangoy ay fiber. Yan po ang chemicals oh. Naluwa na ng pintura.
Yan, paano to? Pambariso kay Apong man.
Ay, ay, panuga no?
Panuga magabi eh.
Oo, suga-suga ila dito.
Oh. Gabi eh, na sila mo biraga.
Yan po guys, oh, may bagong ano, natapos na service. Unang panday namin, no? Si Boss Joy. Yan guys, oh. Natapos na ang bagong gawa ni Boss Joy. Ang service boat na ano, pakura. Ganito po magtrabaho yung mga taga Malapatan ng mga panday guys. Yan ba guys, oh, siya din ang nagawa yung malaking bangka, oh. Grabe. Ang laki ng bangka na pinagtrabaho nila dito. Nasa ano, kin, kin, fifteen mili, ano? Yung kanyang labor daw guys, nasa ano, fifteen thousand. Siya na ang bahala sa lahat ng ano, plywood, epoxy, pako. Pero dikit-dikit mo yung mga pako guys, oh. Quality yung gawa po ni Boss Joy dito. Ang service namin doon sa ano, G B, mahigit na sa dalawang taon na wala pang repair. Yung ibang service po na gawa sa iba ay ano, tatlong laot lang, ano na, may repair na agad. Dito kay Boss Joy, hindi ka mahinayang guys kasi ano po, dikit-dikit po yung kanyang mga pako. Gano'n?
Nice.
Matagal masira ang kanyang mga ginagawa ng mga service. Tapos may ano pa, may mga malaking bangka pa siyang ginagawa. Yung ano, doon no, laki ng mga bangka.
So amo lagi duha ka tuig. Duha ka tuig naman to, wala pa gyud naunsa. Ngutana ko ni Agaw ron. Nanay na, na nakakuha na ka ni Gaw, nakakuha na ka sa kasko, ah, wala pa daw ay. Ang nakanindot man ko ni guys, okay, dugol kayo og lansang oh. Mo na lig-on kayo sa pakura. Ang location namin dito guys, nasa ano, Malapatan. Nasa Lot, Malapatan, Sarangani Province. Comment lamang kayo guys kung gusto niyo magpagawa ng mga service na mga garantisado. Yung service namin ginagamit noon sa ano sa G B. Dalawang taon wala pang repair. Garantisado po magtrabaho si Boss Joy. Yung ano, mga pako halos na halos nagkadikit lang. Eh, minsan ang ibang ano po, o, ibang service eh, malayo po yung mga ano, agwat ng mga pako. Dito sa kanya eh, masyadong malapit-lapit lang talaga yung mga pako. Mao na siya paghimo og kasing sa kati guys oh. Kuha man eh kaning rubber foam. Kay dili man ni siya maunsa sa fiber ko sa mga chemicals. Unsay unsay pangalan niya? Sa tumoy sa katig? Sa ti pangalan mo gay na gani?
Kini kini.
Oh.
Ah, urethane.
Urethane din eh.
Hmm.
Urethane din eh. Tawag mo ni sa dinalian nga pag ulok-ulok. <laughs> Layo ra dito kung hinimo kanina eh.
<laughs>
<laughs> Ate, minahanap man ako kuno ay kako na na ang fiber na siguro mo ba na. Niyaan pa rin no. Pandiron pa.
Di mo naman itong gikahoy ito yung ha.
<laughs> Yan guys oh. Ganito po kaganda ang ano, urethane sa palangoy. Fiber po yung aming mga palangoy dito sa Gensan guys.
Naga pag ispat kay ato na sa sila otso na pud niya.
Alright guys, yan po ay inumpisa na po namin na magbubuhat po ng mga platik. Ayan po ang platik po namin ay kakabit po namin sa bangka na balik-balik eh, para naman po ay maumpisahan na namin ang pag-ayos nitong bangkang ito. Ito pong aming platik guys ay nasa forty po yung kanyang haba, yung kanyang gitason. O nakataas ang among platik karon nga among ibutang sa among bangka. Ayan po guys ay sobrang laki po, oversize po sa uh, aming bangka. Sobrang ang dami pong tao nagbubuhat kasi sobrang bigat po ng aming platik guys. Kaya ipaisa-isahin na po namin sa pagbuhat. Yan po ay amin na pong ikakabit sa bangka.
Paano ikarga to no?
Ayan po ang aming itsura sa aming bangka guys. Guys, kikarga na namin yung aming poste. Buti na lang may mga kasama kami dito. Mga import.
Come to the, my vlog, uh, Rampiti.
Yan ang aming poste guys.
Dulong, dulong. Welcome to my pussy guys. Off, kay saksakanan. Kuasa ng saksakanan no kay Op, op.
Okay.
Andas kay. Tindog ko na. Bay, bawo, do ka papot.
Ayan guys oh.
Tutu sa
Nakarga na namin ang aming platik. Ang problema, ang lutaw na lang ani. Murag sampak. Ha?
Lapos na tubig ani ba?
Di kini kay na nakargahan na ni platik ron, di dire na ni ron.
Hindi mo lutosan.
Di <laughs> ah lutaw na eh.
Ito ni gamay lang gani ba?
Tama gini.
Plastic ani. Ah, tubig.
Yan guys, so ang aming hulihan ay sobrang ano, sobrang liit ng distansya sa kamarote.